Mga dapat abangan sa F P J Batang Quiapo. Dahil wala nang maisip na palusot si David, ay inamin na niya kay Regor na buhay pa si Ramon. At siya ang kabit ni Marites, kaya nabaling ang atensyon ni Regor, dahil sa galit nitong nalaman, na niloloko pala siya nito, kaya sinampal at binugbog niya ito. Habang nagkakagulo sila, ay biglang dumating ang grupo nila Ramon. Pinaulanan sila nito ng bala, kaya't dali-dali tumakas si Regor at David, dahil hindi nila kaya ang puwersa nila Ramon. Habang hinahabol nila ito, ay saktong dumating din si Tanggol sa San Dimas, at pumunta agad ito sa kanilang bahay, para hanapin sila David. Sinagot naman siya ni Roda na tumakas sila, dahil hinahabol sila ng mga armadong lalaki, na gustong pumatay sa kanila. Habang nagpapalitan sila ng putok, ay saktong tinamaan si David sa kanyang likuran, kaya naabutan siya ni Ramon, at gusto na itong putulin ang liig. At ating aabangan kung makaligtas ba si David sa susunod na mangyayari sa F P J Batang Quiapo. At huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kayong updated.
Nasaan na yung mo? Harapin mo ako, duwag! Matapang ka lang dahil marami kang tauhan! Hindi mo kaya ng harap-harapan! Takbo! Kamagaling!
Cut! Close sequence!
Kaya po, okay na. Tayo mo na to. Tayo mo na to.
Five, four, three, two. Action!